Hello po mga kabida. Naway nasa mabuti kayong kalagayan. May papakita naman po ako ng halamang gamot. Ito po ay panggamot ng ngipin. Ang bulaklak po nito ay isang mabisang panggamot ng ngipin. Ayan po ang bulaklak. Kasi po ito ay isang pumanhid. Ilagay nyo lang sa ngipin po kung may butas yung mga ngipin nyo. Kung wala naman po ay hindi po na pwedeng lagyan. Yung may butas lang po ang pwedeng lagyan nito. Kasi ito po ay parang anesthesia. Pag nalagay nyo sa ngipin nyo, mga 15 segundo ay nawala agad. Namamanhid yung mga ngipin nyo kasi parang anesthesia po ito. Mamamanhid. Huwag lang nyong paglaruan sa dila nyo kasi pati yung dila nyo namamanhid. Ito po ay mabisang gamot. Subok ko na po ito kasi ito po ang nanggagamot ko dito kasi malayo kami sa mabilihan ng mga sakit sa gamot sa sakit sa ngipin. Ito po ay mabisa talaga. At kung sino mo po nakakita nito, ito ay panggamot ng sakit ng ngipin. Makikita po natin ito sa kahit saang dako ng Pilipinas at sa mga bundok, sa mga garden natin, makikita po natin ito. Yung bulaklak po, yan ang siyang gamot sa ngipin. Yan, yung bulaklak ay yun ang ilagay nyo sa butas ng ngipin nyo. Yung kasyang-kasya lang talaga po na ilagay nyo. Para ganyan paglagay po eh, yung mismong bulaklak niya po sa ilagay sa butas ng ngipin nyo. Kung malaki po ang butas, malaki din po ang ilagay. Pag maliit po, ay paliliitin nyo lang po. Huwag lang yung paglaruan ng dila nyo, talagang mamanhid yung dila nyo. Mabisa po ito na panggamot sa ngipin. Kung wala po kayong pambili ng gamot at masakit na masakit na ang ngipin nyo. Ito po ay mabisang mabisa talaga. Subok na subok na po ito. Ito ang ginagamit namin dito sa bundok. At sa mga nanonood sa video ko po, ay patuloy lang po kayong manonood kasi po may mga halamang gamot pa po akong ipapakita po sa inyo at binibidyo ko. At maraming salamat po. Naway pagpalain po kayo ng ating Maykapal.